Mas malaki raw pala yung sahod sa Turkey compare mo sa Greece. Oops, bago ko simulan yung chikahan natin, kung bago ka pa lang sa aking video at hindi mo pa ako kilala, ako nga po pala si Marie Chris, isang OFW at dakilang duwende na pakalat-kalat dito sa Greece. Comment yun sa akin ng isa kong viewer sa TikTok. Hindi ko alam kung nagtatrabaho siya sa Turkey or hindi, pero ito yung sabi niya. First timer, ex-abroad, 58K. Depende sa amo, meron ding galante. Aabot din ng 75 to 80K. Wow! Comment niya yun sa akin dun sa video ko na parang nabanggit ko na 40K lang yung sahod ko dito nung unang, unang taon ko dito sa Greece, which is 2022 pa yun, mga mi. Ang kagandahan kasi dito sa Greece, every year, nag increase ang salary or yung minimum wage dito. Nakita ko nga dun sa website ng Greece minimum wage na this year 2025 ay tumaas na naman yung minimum wage dito. Pakita ko dyan sa screen sa inyo. 968 per month na yung minimum wage dito. So, kung maghahanap kayo ng employer, dapat hindi bababa dyan yung sasahurin nyo. Kasi nga may mga nagtatanong minsan na may ganitong offer sa kanila, okay lang ba yung ganun? So, at least kung alam nyo na yung minimum wage, may pagbabasehan na kayo. Kikwentahin mo yung 968 times 60 is nasa 58,000. At dito, mga mi, hindi kasi pare-parehas ang mga salary dito ng mga kopel or yung mga domestic helper. Siyempre, kaya tumataas yung sahod kasi nga nagmamahal din ang mga bilihin dito. Sa tingin ko, hindi nagkakaiba yung sahod sa Turkey at saka dito sa Greece. Sa tingin ko, ang pagkakaiba lang is yung makukuha mong benefits dito sa Greece compare mo sa Turkey. So, hindi ako nagtatrabaho sa Turkey ha, pero kasi mas marami na rin nangangarap na makarating dito yung mga taga-Turkey. Maraming nagme-message din sa akin, nagtatanong kung paano mag cross country, and yun, may mga iilan na rin na nandito galing ng Turkey. Ilan-ilan din ako na nakakausap na galing ng Turkey. And then tinanong ko sila kung bakit gusto nila dito sa Greece. So which is yung mga sagot nila sa akin ay iisa lang. Gusto kasi nila na makapag-travel around Schengen country. So dito kasi sa Greece, pag dito ka at meron ka ng residence card, pwede ka nang makapag-travel doon without applying any visa. Unlike kung nagtatrabaho ka sa Turkey, kasi hindi naman siya part ng Schengen country or ng Schengen, is hindi ka makakapag-travel, kailangan mo pa rin mag-apply ng iyong visa papunta doon sa mga bansa na yun tulad ng Italy, Rome, France, Switzerland. So, yun. Yun yung isang benefits na maganda na makukuha mo pag dito ka nagtrabaho sa Greece. Yun lang, gusto ko lang linawin. At ngayon, kung nag-iisip kayo kung saan kayo mag apply at kung saan yung maganda, sa tingin ko, si God yung kailangan kausapin nyo. Kasi siya lang yung nakakaalam kung ano yung para sa atin. Hindi sa laki ng sahod, kasi kahit gustuhin nating makarating sa ibang lugar or sa isang bansa na gusto nating puntahan kasi nga malaki yung sahod, kung talagang hindi tayo para doon, wala, hindi mangyayari yon. Yun lang, mga mi, maraming salamat sa panonood. See you on my next mini vlog. Bye and God bless.